Grabe, ang ganda no? Yeah! <laughs> So, what's up, what's up mga undo, mga inday? Good morning, good morning. Uh, alas tres trenta na ng madaling araw. Biyaheng Daraitan, Tanay Rizal tayo ngayon guys. So, may uh, meet up pa tayo ngayon dito sa checkpoint. Yun, andun si Genio sa harap. Angkas si Brayden. Angkas ko naman ngayon si Bryce. So, today is uh, November three, twenty twenty-four. It's a Sunday. Sunday ride tayo guys, ano, Daraitan, Tanay Rizal. Ando pa yung ibang kasama natin sa may checkpoint. So usapan alas kwatro. Umalis kami ng bahay three thirty, so pasok pa tayo. Hindi pa tayo late, ano, meron pa tayong thirty minutes. Alright, may uh, medyo malamig yung hangin sa bahay kanina, malinsangan. Wala kasing aircon yung bahay. <laughs> Kaya yun, malapit na tayo dito sa Jollibee checkpoint. So tatambay muna tayo saglit dito para antayin yung mga tropa. Ayan, dito na si Idol. Hey, hey, yun oh. Good morning. Yun. So ayan guys, kompleto na tayo. Meron tayong uh, limang motor. Meron tayong dalawang click, isang P C X, then si Genio. Ay siya, pagsalaki naman. Game. Alright. Time check. four twenty ng uh, madaling araw tayo nakalis dito ng checkpoint. So ayun, ride safe lang sa atin, no. Ito yung uh, last day ng mahabang weekend, no? So tatry naman natin ngayon na maligo sa ilog. Last time naligo tayo doon sa Maragondon, Cavite. Doon sa Maragondon Sanctuary. Naging maganda din naman ang experience natin doon. Kaya ito, i-enjoy din natin. So yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright.
A few moments later.
Malakas yung ulan.
Agay!
Putik na yan.
Ah guys, andito na tayo sa Santa Cruz. Time check. Alas singko pa ng umaga. Santa Cruz pa tayo. Buti hindi nagtuloy-tuloy yung ulan kanina. Bandang Victoria, umulan. Buti medyo mahina lang ano. Dito okay naman, tuyo naman dito.
The ring with fire, dreams as high as the sky.
Alright.
Strength inside that lifts me higher. I'm ready to fight till I die. Grapple and twist, feel the power. Jiu-jitsu moves till the end. In the cage I'll never cower. Warriors will shall never bend.
Wow, ang ganda ng ilaw oh. Pagsanjan, five twenty. Pagsanjan, may mga ilaw ano. Ganda rin ng pagkagawa ah. Parang humulma yung ano niya no, arko no. At ayun nga guys, andito tayo sa Kalayaan. Tumigil kami doon sa may ano, puno ng uh, mangga para magkapote. Ngayong nakasuot na ng kapote, ayan. <laughs> Tumila yung ulan. Di ba? Ang galing. <laughs> Ang lakas ng trip no. Ang lakas ng trip ng ulan eh. Di ba? Amazing. Time check. Aba, five forty. Andito pa tayo sa Kalayaan. Gagi, baha boy.
Sure kayo?
<laughs> Baha.
Dito yun? Tayo swimming.
Baha guys, andito tayo sa ano ba to dito? Paete.
Kalahati.
Ang bilis naman baha no. Wala, nakulong yung tubig eh. Hey, baha boy. <laughs>
Kalahating gulong eh.
Eh, ano muna tayo, jet ski?
Ah! Bilis naman ba ito?
Ha?
Oo.
Wala, ano siya eh. Walang lalabasan yung tubig. Woohoo! <laughs>
Grabe naman.
Naka jet ski kami boy. Mababaw lang mo to, grabe ang bilis naman ni kuya. <laughs>
Ano?
Respeto.
Dito talaga.
Hey. Okay, goods.
Grabe kalahating gulong ah.
Ang bilis kanina ni kuya eh. Okay.
Alright, nandito tayo sa Milagrosa Restaurant Fami. Almusal muna tayo dito. Kaya tayo. Uy, alikabok nga dito oh. So ayun guys, tapos na kami dito nga mag-almusal dito sa Milagrosa. Dito po yan sa Fami. Then uh, six forty na ng umaga. Alright. So mag Santa Maria daw kami. Okay, kasunod na ata nito is Mabitac na. Pero yun, mag Santa Maria daw. Di ko alam yung likuan doon, so sila na bahala. Alright. Uy, ito maganda-ganda. Medyo lumiwanag yung uh, panahon natin guys ha. Kanina madaling araw, nag-uulan-ulan eh. Pamahalaang bayan ng Santa Maria, Laguna. Alright.
A few inches later.
Ah, guys, andito kami sa, hindi ko alam kung anong barangay ito, basta kakalabas lang namin ng bayan ng Santa Maria. Ayun. Ito yung mga ambience dito, yung view, andon yung windmill. Yan dito, kitang-kita mo yung parang uh, bundok na ginawang pader. No? Amazing. Tapos dito may maririnig itong lagaslas ng tubig oh. Yun. May patubig dito guys. Yan pala yan. Ang problema lang dito guys, walang hangin. Hinigop nung ano eh, windmill. <laughs> Yay! Asyos! Asyos! <laughs> Grabe, ang ganda no? Bro. Wow! Kita mo naman yan. Ganda. Ala. Parang lumalakas yung tibok ng puso ko. Sa ganda. Ganun talaga pag nakakita ko ng maganda. Lumalakas yung tibok ng puso ko. <laughs> Ang ganda talaga sa mata nitong palay, no? Pag mga ganyan pa kaliliit. Kahit may mga bunga na eh. Ganda rin eh.
Rough road gaming naman tayo guys. Ito mga mabato, tas ano to eh, madulas to na bato guys. Oh, pero ano lang naman siya, hindi naman siya litaw na litaw, medyo pantay-pantay naman. Hindi naman ganun na sobrang usli talaga. Ay, malalayo to ah. Ayun, may semento doon sa unahan. Semento ba yun? Ah, maiksi lang pala. Okay naman yung pagka ano niya eh, bato. Ano nga lang to, madulas.
Twelve seconds later.
Kala ko okay na eh. <laughs>
Ay, hanggang doon, grabe.
Meron pa pa. Ay! <laughs> Meron pa pala.
Tangali.
Boss! Dito masusubukan kung gaano kakapit ang inyong mga gulong. Sino ba kasi naglagay ng mga bato rito? <laughs> Gi, tawid. Hili.
Baka tatawid na tayo.
Hala. Sige. Nga.
Dokumento.
<laughs> Ito grabe si X R M talaga oh. Ito grabe. Hala. Hala. <laughs> Masaya to. <laughs>
Ang malaban.
Balabal. Tumabi kayo. <laughs> Dito na pwesto naman tayo dito. Medyo.
Ang gano'n kay Junior eh.
Pag-uwi natin, maglilinis tayo ng motor.
<laughs> Ay ay, na, madumi na. Hee! Walang katapusan. Parang pahaba ng pahaba to ah.
Hindi.
Wala na, labas na yung langis ng suspension ko. Okay, semento din. Tinlusong naman. Uy, ingat guys.
Oh my God.
Sobrang tarik ah. Uy, matarik din ay. Alalay lang pre, no? Siyempre. Oo. Madulas to. Oh. Semento na yan. Ingat lang dito kasi madulas. Yeah. Ahon uli.
Natapos din doon sa trail. <laughs> Alright, andito na tayo sa Marcos Highway ba to? Okay, game. Uy, ba't ang putik din eh? Ito, papunta to ng Tanay. Pabalik tayo kasi kumbaga ano yung Bryce, ilampas. Uy, yun lang. Maputik. Oh, yung putik dyan, oh. Yan. Dandaan lang tayo, madulas to eh. Guys, andito na tayo sa papasok nitong ano. Yan oh, tinipak. Alright. Calmara Resort and Restaurant. Calmara, tama ba pronounce ko? Lusong. Hindi ko alam kung gaano pa tayo kalayo. Wala akong idea guys. Ang alam ko lang, palusong tayo ng palusong. Tapos sinasamahan pa ng ambon. O, di ba? So guys, andito na tayo. Tatawid tayo ng ano, ay sasakay tayo ng balsa. Patawid doon sa kabila. Kasi nga yung tulay dito is tinatanggal pag mga ganitong buwan. Then guys, sasakay tayo ngayon dito ng kanilang balsa. Patawid doon. Kasi walang tulay. Tinatanggal daw yon pag mga ganitong buwan. Okay. Sakay ka na. <laughs> Yahoo! First time. So yun guys, first time namin sumakay dito ha. <laughs> Yoo! Parang ayaw kong gumalaw eh. <laughs> Dito tayo dadaong yan. Alright. Ah, medyo kinabahan din kami ah. <laughs>
Kailangan ng
Ah. Ito, nakaano na nga eh. Alright. So paano pag sumayad pala no? Saktuhan lang talaga no? Okay. Go na. Yeah. <laughs> Tika lang, tika lang. Pabayad tayo. Tika Bryce. Ay saan? Ah, sa kubo. Saan daw sa kubo? Lakad ka na lang doon. Pabayad tayo sa kubo. Balahaw. <laughs> Alright. Kakaibang experience din to guys ay.
<laughs> Magkano, boss?
May angkas po kayo, boss?
Isa. Magkano?
fifty po.
sixty. Magkano pala bayad sa motor?
fifty po.
fifty.
Apo. Kaya lang po nagdagdag ng ten dahil po sa angkas.
Hmm.
ten pesos po ang tao natin. Pero po yung driver, kasama na po doon sa fifty nung...
fifty. Bali forty yung motor ano. Thank you. Pabalik gano'n din kuya ano.
A few inches later.
So guys, time check. Andito tayo eight twenty-five A M. Andito tayo sa, ano pangalan ng campsite?
Ano po?
Anong pangalan dito? J A?
Opo, J.
J A. Sige po. Andito tayo sa J A campsite. So ito yung view dito.
So ayun guys, pack up na kami. Alas kwatro na din ng hapon. Nagpakasawa na kanina sa tubig dito sa Daraitan River. Dito nga pala kami sa ano to, J A Camp. So ayun, five hundred pesos lang yung binayaran namin dito sa J A Camp. Kasama na lahat. Wala nang uh, entrance fee. Then parking, wala na rin kami binayaran. Yun lang yung five hundred pesos mismo sa cottage. So all goods. Ayun. Tig tatlo yung magkakasya sa balsa. Tig tatlong motor. So second batch na tayo. Ayun si Kuya. <laughs> Hey! Hey! <laughs> Alright. Parang nakaka-nervyos din eh. <laughs> Shout out. Uy, puta, magbubungguan pa boy. <laughs> Yawa. Hindi, iikot yan. Oh. Yun oh. Suabe. Okay.
So ayun guys, papauwi na tayo ano. Time check. So nakababa tayo doon ng four thirty. So dito tayo dadaan ngayon ng Pililla. Kanina nag Santa Maria tayo. Ngayon naman Pililla tayo dadaan. So hanggang dito lang muna ang ating video. Hopefully nag-enjoy kayo sa ating uh, pamamasyal, sa ating uh, pagligo dito sa Daraitan River. Alright. So hopefully nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal guys, no. At siyempre kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click mo na rin notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Okay, madulas. Puro ahon na naman to.
And her gold is not in her. She's a diamond.